Anim na unibersidad sa Bulacan ang binulabog ng bomb threat. Nangangamba tuloy ang mga estudyante sa kanilang kaligtasan. Si Bien Manalo sa report.
Ito ang mga screenshot mula sa messenger ng Bulacan State University Meneses Campus. Nagbabanta ang mga mensahe na magpapasabog sila ng bomba para sunugin ang mga bagong gusali ng unibersidad. Nakalagay pa sa chat na unang hakbang lang ito para sirain nila ang probinsya. Naalarma rin ang pamunuan ng Bulacan Polytechnic College nang makatanggap sila ng mensahe na may nakatanim na bomba sa paligid ng eskwelahan. Dahil dito, agad na kinansela ang klase. Bilang tugon, ininspeksyon ng Bulacan Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit ang limang B P C campus, partikular sa Malolos, Bocaue, San Jose del Monte, San Rafael at San Miguel Campus.
Mag-conduct ng E O D paneling at K nine sniffing. Yun po yung trabaho namin na ginagawa para malinis yung area, masanitize, kung sakaling meron pong possible explosive doon sa area na sinasabing meron pong bomb threat. Ito pong message na ito ay under investigation po ito ng local police unit ng Bulacan, Bulacan.
Trauma at matinding takot ang idinulot ng bomb threat sa mga estudyante.
First time ko po maka-experience. Tapos nung nalaman ko po kanina eh, syempre po nakakatakot po kasi nga po first time. Tsaka hindi ko po masasabi kung baka mamaya eh, eh nasa school lang naman po kami. Kaya nakakatakot po.
Nakaka-alarm talaga. At syempre, hindi mo maiiwasan bilang student na first time na makaranas nun ay matatakot talaga, talaga po eh. Nakakatakot dun sa safety namin, nakakatakot sa kung makakauwi pa ba kami, ganon. Kahit ba minsan hindi namin, hindi namin alam kung totoo ba yung bomb, yung mga nanana o nananakot lang. Pero ah, concern talaga namin yung safety talaga namin, kaya sobrang nakakatakot po.
Inaalam pa kung sino ang nasa likod ng pananakot. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.